Para sa mga first-time cat owners, madalas ayaw ng mga pusa nila na magpahawak. Ang isang healthy bond sa pagitan ng tao at pusa ay may kasamang physical interaction. Pero hindi pa rin naman ibig sabihin nito na gusto nilang magpa-pet sa lahat ng oras. Narito ang mga dahilan kung bakit ayaw magpahawak o magpa-pet ng iyong pusa. Petting at the wrong moment. Ang pagpet sa pusa kapag sila ay nasa-stress ay minsan hindi magandang idea. Maaari kasing gusto lang natin silang i-comfort, pero maaari ding mag-cause tayo sa kanila ng mas grabeng anxiety. Isa pang problema sa pagpet natin sa kanila at the wrong moment ay kapag sila ay nasa bintana at nakatingin sa mga ibon habang ang mga buntot nila ay gumagalaw-galaw. Malaki kasi ang posibilidad na sila ay frustrated. Ang pagpet sa kanila gaya ng mga ganitong pagkakataon na hindi magandang timing. Isa pang halimbawa ng off-timing petting ay kapag may bagong family member, tao o hayop man sa inyong bahay. Dapat ay bigyan sila ng oras para makapag-adjust sa bagong routine. Being petted in the wrong place. Once na alam mo na kung kailan mo lang dapat ipet ang iyong pusa, kailangan mo naman ngayon malaman kung saan mo dapat ipet ang iyong pusa. Ang parte ng katawan ng pusa na gusto nilang magpapet ay sa neck, behind the ears, under the chin, base of the tail. Kapag nagpahawak na sila sa'yo, sasabihin nila sa'yo kung nai-enjoy nila o hindi ang iyong petting. Emotional trauma. Maganda ang mag-adopt ng pusa sa mga shelter pero madalas ito ay problematic din. Karamihan kasi sa mga pusa sa shelter ay inabandona na o nawala. Kaya ito ay very stressful para sa kanila at nagreresulta nga ng distrust sa mga tao. Kaya malaking cause ng ayaw magpapet o magpahawak ng pusa sa iyo ay dahil maaring siya ay may hindi magandang experience sa dati niyang tagapag-alaga. Mainam na bigyan ng oras at panahon ang inyong pusa na makapag-adjust. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga bagong upload na videos tungkol sa mga mahal nating alagang pusa. See you po on the next videos. Bye!